Hi guys! Magandang araw po sa inyong lahat dyan at welcome back to my channel, Ka DuGSiNG. Ngayon guys, andito tayo sa ating hangar type na building natin at saka dito sa likod natin ay isang hangar type na ginawa nating lapag type. So ayan. So ang topic natin ngayon guys sa video na to ay bakit mayroong mga nalulugi sa pag-iitikan at ilang months nga ba mababawi natin yung R O I or return of investment. So pag-uusapan natin ngayon guys, stay tuned lang at sa mga bago pa lang sa ating channel, please like, share, and subscribe to my channel at pakihit na rin yung notification bell sa gilid para lagi kang updated sa mga bagong uploads natin. So, ayan guys, dito na tayo sa ating topic. Bakit merong mga nalulugi sa pag-iitikan? Based sa analyze natin kung bakit merong mga nalulugi sa pag-iitikan. Dahil po yan sa management. Yan, hindi natin nasunod yung tamang management. Pag hindi natin nasunod yung tamang management, maraming mamamatay sa ating mga itik at yun ang isang ikalulugi ng ating pag-iitikan na maraming mga namamatay sa dyan sa mga months na eight months, nine months, ten months. Kasi hindi pa yan sila nakabawi sa kanilang gasto pero nangamatay na. So yan po yung pinaka unang dahilan, yung management. So ano nga ba yung tamang pag-manage? Masasabi nating tama na yung pag-manage mo guys kung mataas yung production ng iyong mga itik at walang masyadong nangalagas, walang masyadong mortality. Masasabi natin yan na tama na yung pag-manage mo sa iyong itikan. So ano nga ba dapat gawin para hindi marami yung mortality, hindi maraming mga mamamatay? Ano lang? And guys, kung makikita nyo guys, interrupt muna tayo sa ating yan, nag-ano, nagtutukaan. Kumbaga sa manok, parang nagsasabong sila. Yan. Puro yan mga lalaki guys.
So balik na tayo sa topic guys. Ano nga ba dapat gawin natin para mabawasan yung mortality or mga itik nga nangamatay? So cleanliness lang talaga guys. Observe natin yung kanilang kulungan na dapat malinis. Hindi naman gaanong kalinis, basta makikita nyo naman yan guys kung katulad nito sa hanger type, dapat hindi <clears throat> dapat hindi malapit sa kanilang mga ipot or i-hanger talaga natin ng mga up to six feet mula sa ground floor. Katulad sa atin na wala pong tubig sa ilalim, mas maganda na merong tubig sa ilalim para hindi gaanong umalingasaw yung amoy. Kasi nga yung amoy po yung makaka may merong epekto sa ating mga itik. Yun po yung ammonia. So, sa mga lapag type naman, lagay lang tayo ng lagay ng rice hull na kumbaga laging tuyo yung kanilang flooring. Hindi, hindi sila masyadong babad sa kanilang mga ipot. So, at lagi nating lilinisan araw-araw yung kanilang tubigan. Isa pala sa dahilan ng mga mortality guys ay ang prolapse. Yan. Isa po yan sa dahilan. So, bakit merong mga prolapse? Yan po ay yung maagang pangingitlog or sobrang pakain natin ng feeds sa mga edad na kasisimula pa lang ng itlog. So, kapag hindi tayo makasunod sa feeding guide, simula nung nangitlog sila, so bibilis na lalaki yung kanilang itlog, which is hindi maganda sa kanilang katawan na biglang lalaki o tataas yung kanilang production sa edad na hindi hindi pa dapat, katulad sa mga four months or five months. Pangalawang topic natin guys, ilang months nga ba mababawi natin yung R O I, yung or yung ginastos natin or return of investment. Based sa record natin guys, up to seven months kung maganda na yung pagka-manage mo. Kung meron ka na, marami ka ng kaalaman, kung nakuha mo na talaga yung saktong pag-aalaga or pag-manage ng itikan. Katulad dito guys, katulad dito na itik natin dito dati sa hanger type ito, at bago lang natin kinal or Pinipiece out na natin sa ating kulungan. Katulad dito na itik natin. Dito po sila ay isang taon lang po yung pangingitlog nila or nasa mga thirteen months yung pangingitlog nila. After thirteen months, drop na talaga yung kanilang itlog dito guys. Nasa mga forty plus percent na lang yung kanilang egg production. At sa thirteen months ay meron po silang average na fifty-seven percent egg production. So talagang mababa yung kanilang egg production dito simula nung nangitlog sila. Bakit mababa yung percentage ng kanilang egg production dito sa loob ng thirteen months? Kasi nga, marami po tayong nangamatay dito. Dito na, dito din, marami ding namatay na mga itik natin. Ang dahilan po ay ang prolapse or pagkasira ng puwet. Iba yung pagkasira ng puwet katulad niyan na hirap na, sana yon? Katulad niyan guys, hirap na makapaglabas ng itlog kasi yung kanilang puwet ay medyo hindi na stretchable or meron ng mga, kumbaga meron ng gasgas. So dito guys, sa average na fifty-seven percent, meron pa ba tayong income niyan sa loob ng thirteen months? Masasabi kong tabla-tabla na lang po. Ang income na lang natin ay itong building na ito. Ito na lang po yung ating kumbaga income na magagamit pa natin sa loob ng isang cyclean ng itik na ilalagay natin dito. So, hindi naman po lahat guys katulad dito na mababa yung average percent ng isang cyclean nila. fifty-seven dito. Doon sa ating labi, lagi ko ngang piniplex sa inyo, doon sa ating one sixty heads na lapag type na naka per box. Nabawi natin yung R O I nila doon ay nasa mga seven months lang. So hanggang ngayon umiitlog pa sila, nasa mga fourteen months na silang umiitlog. Si, so seven months na din yung ating income doon. Doon, nakaka-income tayo. Hindi tayo lugi doon. Yung lugi lang natin, yung unang mga batch talaga natin, hindi tayo nakabawi. Siguro nasa mga dalawang batch yun or isang batch. Nagdepende lang talaga yan sa pag-manage natin or sa resulta ng ating pag-aalaga. Dito guys, marami ding nangamatay sa kanila, pero hanggang ngayon umiitlog pa naman ng mga fifty-three percent. So, nasa mga fourteen months na din silang umiitlog dito. So, dito lang talaga yung ano, yung mababa yung ating na income dito na batch. Sila dito ay nasa mga three hundred seventy plus na itik. So, yan guys, hanggang dito na lamang ang ating video. At muli, magandang araw po sa inyong lahat dyan. God bless you all.